Good morning mga kababayan, dito tayo ngayon sa may Gaisano kasi may bibilhin kaming cellphone ngayon. So kasama natin sina Sir Paul, pati yung mga kaklase niya dito ngayon. Sina Jason at saka si J R. Sasama sila sa amin sa bundok. Mamumundok kami ngayon. Ayan, kasama natin sila.
We're very excited.
Ayan o. May baon kami.
Ay, di pala naman.
Hindi kami magugutom sa bundok ngayon kasi may mga baon kami. Ayan.
Mukhang magtatagal tayo dun.
Isang linggo, kaya nyo?
Ang dami.
Kaya nyo isang linggo doon?
Kaya pa isang buwan pa.
Yun yung challenge ngayon, no?
Yun yung challenge.
Oo.
Tapos, dun sa isang linggo na yon, no food.
Doon lang. Walang internet. Kaya hindi?
<laughs> Mahirap.
Hindi, no?
Hindi pa.
Oo. So, dumaan muna kami dito sa Gaisano bago kami pumunta sa bundok. Kasi may mga kailangan bilhin. So, may binibili pa si Sir Paul. Abangan nyo sa vlog niya kung ano yon. Okay? And bibili na lang din kami ng mga grocery para doon sa tatlong magkakapatid na wala nang mama tsaka papa. Ulila na. So, namili na lang kami. Mabilisang bili lang to kasi medyo malayo-layo pa yung lugar ng magkakapatid. And then, yung hinahabol namin na maabutan namin sila sa lunch break. Kasi pag hindi namin naabutan, hindi, hindi mabigay yung grocery, di ba? Kasi ayaw namin na maistorbo yung kanilang ano eh, kanilang klase sa school. Kaya dito bibili na lang kami. Mabilisan lang to. <laughs> Ayan, pangbaon sa ano, pangbaon sa school. Yung mga sabon, biskwit, Fuji bar. May para may mga <laughs> para may mga mabaon sila sa school ba, yung mga ganito. Tapos pag uwi sa school, may makain sila kasi gutom yan pag galing sa school. So nakakaawa kasi yung tatlong magkakapatid na yun mga kababayan. Yung malaki, no? Kuha lang ako ng malaki. Ako na.
Sige, ako na. Ikaw na?
Oo, ako na. Kuha tayo ng malaking lalagyan. So yan mga kababayan, dalawa na yung ating lalagyan. Gatas. Yan, laki na. <laughs> Para kayong ano, Day, yung challenge na may oras tapos kung gaano karami yung makuha mo.
Kuya, importante sa kanila ay asin.
<laughs> Sa'yo na. <laughs> One minute.
One minute challenge.
Bitchin. Ayan, meron na. Bigas, Day. Mag-ano pa tayo?
O, ba't kulang pa ng anim?
Ayan. Sardinas. Hotdog. Yung hotdog pag dun sa ano, sa bundok, sa kanila, mga katutubo. Yung hotdog talagang napakaano na yan sa kanila. Napakasarap pag yan yung baon nila sa school, parang ang dating niyan, ang gaan-gaan ng ano nila. <laughs> Masarap pa sa pakiramdam ba? Kasi masarap yung kakainin nila.
Ay, nakita mo yung udong?
Hindi, parang, wait lang. Saan ba yun banda? Udong alami. Yeah, sukal. May kape na din, no? May bawal pala bata sa kape.
Diyos ko, ang bigat nito, mahirapan kayo mag-akyat yun.
Okay lang yan. Okay lang yan.
Ganito na lang kaya tayo.
Pwede.
Okay, okay na to para hindi na kayo mahirapan mabigat kasi kasi lang ito. Let's go!
Kaya nga eh. Kasi medyo malayo-layo pa yun sa ano.
Kaya, kaya ganito lang po kasi medyo mabigat. But okay na to sa mga bata.
Mm. Di babalik pa naman kami dun. Malayo pa kasi yung bahay ng mga bata galing dun sa sasakyan. So, kailangan pa namin buhatin to pagdating dun. So, mahirap.
Nabili kang paper plate ba?
Oh, meron na, Day.
Okay, now, let's go.
Okay na. Oops. Let's go. Yan yung mga pinamili namin mga kababayan para dun sa kanila. Na may gatas, asukal.
Yung uniform nila hindi natin nabili.
Tapos, ay, oo nga pala, no?
Hindi ko alam kung
Meron siguro sa taas. Oo, sa taas.
small lang.
Sa small.
Tingnan nyo.
Bibili pa kami ng uniform pala nila mga kababayan. Ayan, oh. Mga Fuji bar.
Takboy mo na sa taas.
Sige. Ilan? Tatlo?
Kailangan tigdadalawa pa sila.
Tigdadalawa?
Ah, sige.
Palda at saka
Ay, green yung sa ano, no?
Ayun.
Yung sa isa.
Oo.
Sige. Yan, pili tayo ng uniform nila. Kasi kawawa eh. Isa lang yung uniform nila. So, kada ano, katapos ng klase nila, laba agad. Kawawa. Kaya pinabilhan ni, ni Sir Paul dito. So, tayo na yung pumunta kasi nagbabayad pa yun sila sa grocery para mabilis.
Ano lang ang small, sir?
Man ang small.
Yes po.
Yung mura magdako. Ang sunod ani, wala.
Large lang, sir. Ay, medium.
Large na na. Wala. Ang pinakagamay mo ni.
Yes, sir. Ay, eighteen, sir.
Kini.
Medium.
Ah, kanina lang siguro oh. Murag mao man eh. Kini na lang.
Ano, sir? Pila, sir?
Oo.
Isa lang.
Ah, dili ano. Duha na. Ay, upat.
Ah.
Oo. Tapos asa tong small diri nga kuan? Medium man eh.
Yes, sir. Medium small.
Kini, mo ni small. Duha pod ani.
Daan, sir.
Oo. Mo ni small no, diba?
Yes, sir.
Mig
eighteen na siya, sir.
Magsigo ra siguro nila ni. Ang small, gamay ra siya lagligas pod no.
Yes, sir. Ano lang anak bigas, sir.
Amubo lang siya.
Yes, sir.
Ah, small na lang siguro tanan. Kuan ka buk unom.
Pila ka ba? Yes.
Oo. Para sure kasi ano pa yan eh. Ma, para mas matagal pa nila magamit. Kasi kung maliit yung bibilhin natin, mabilis lang nila ma ano. Kasi lalaki din naman sila, di ba? So baka ilang buwan lang masikip na sa kanila. Mas mabuti yung medyo malaki-laki konti. Yan, dito naman yung mga ano, saya. Mga palda nila. Ito siguro. Small din siguro, no? Hindi kasi namin nakuha yung ano nila, yung sa bewang nila. Kaya medyo mahirap. Magkano, ay anong size. Yung sa kapatid nilang isa, green yun. Ang laki to. Pwede na siguro yung mahaba. No, ganito. Ito siguro.
Yung dalawa nito. Kasi yung sa atin nila ganitong kulay naman yan.
Hindi, napapakit ang likod ko sa ano. Iba yung ano niya eh. Iba yung ano ng boses.
Oo.
Matining.
Alam mo yung kay Gary Valenciano?
Ano yun? Warriors a Child?
Yung natutulog. <laughs> Natutulog ba?
Natutulog pa si Josh? Natutulog pa si Josh?
Natutulog ba? Joke.
Joke? Okay. Ano talaga?
Ganun talaga.
Ha?
Pag hindi sabihin. Gary Valenciano.
So yun mga kababayan, at andito na tayo sa Sitio Damilag, Barangay uh, Mapula. Sako pa rin to sila ng Mapula tsaka ano, Paquibato. So andito kami ngayon para magbigay ng sorpresa sa tatlong magkakapatid. Ayan, tingnan mo yung ano, yung bahay nila, di ba? Etong ano niyan, ano yan, yung balat ng kahoy. Yan. Oh, balat ng kahoy.
Yes, yes, Bart.
Ayo! Ayo!
Sabi, ito na ba?
Te? Dire man tong katong tulo ka magsuon, no? Tunga na mama. Na dito sa iyang balay. Ah, sige. So, puntahan lang natin. Kasi kailangan nandun sila sa bahay. Ngayon kasi, uh, lunch break na sa school ng mga bata. So, sinadya talaga namin na ganitong oras para hindi natin ma-istorbo yung kanilang mga pag-aaral.
Guys, it's twelve o'clock in the afternoon.
Oo.
Pupunta kami sa bahay ng tatlo magkakapatid para mag-sit now.
Kasama natin sila. Sila Jason.
Magbibigay kami ng tulong.
Maayong ito.
Sabit lang ako.
Jason tsaka si J R.
Para magsabit ako ng camera.
Kasama natin silang dalawa. So nauna muna ako dito para ma-prepare or masabihan sila na papunta si Sir Paul. Maayong hapon.
Gandang tanghali po.
Ay. Ayan, nandito na tayo sa kanila. Mga kababayan, gusto ko lang i-share din sa inyo itong bahay na to. Tingnan nyo yung Kanilang ano. Although may yero na, pero siguro mga nasa mga thirty percent lang yung ano, yero. Kugon talaga yung ano, yung bubong. Tapos balat ng kahoy. Ayan o, balat ng kahoy yan o. Ayan, balat ng kahoy. So tara na. Kasi baka ma ubusan tayo ng oras. <laughs> Isang oras lang kasi yung ano nila eh, yung break time. So ang papel natin ngayon, inform yung mga scholar or yung mga uh, kailangan i ihanda. <laughs> So tayo yung tagapaghanda ngayong araw na ito. Para hindi tayo ma-wow mali ba pagdating sa bahay nila. Andun na yung mga mga bata na kakausapin ni Sir Paul. Okay. So dito naman yung sa ano. Nakalimutan ko yung pangalan nun. Ayan, nandito naman pala. So ayan siya. Hello. <laughs> Eskwela ka? Ah, sige. Manay Sir Paul ron ha. Manay Sir Paul ron. Okay, tara. Na siya ay okay na yon. Balikan na natin si Sir Paul. Sabihan natin na naka-ready na lahat. Yung mga uh, kaklase ni Sir Paul andun na sa taas. Sa bahay ng magkakapatid. Doon na lang daw sila. Kasi oh, mapapagod sila. <laughs> Sasama pa sila sa akin. Ikot-ikot pa kasi tayo eh. Mga kababayan, may nakita tayong tao dito. Ano kaya to? Ang kailangan nito? Ay, kawawa naman yan. Ay, grabe. What? Ano kinakain niya? Eh, ano ba naman yan? Kawawa naman. Ano? Parang natatakot na ako ah. Ayan yung mga bisita namin mga kababayan. No? Mukhang pagod na tong mga to.
Mga bisita. Hindi oh.
Hindi, hindi ah.
Ano, pagod Tom?
Hindi kami pagod.
Pagod ka.
O, kamusta naman yung experience niya?
Sa'yo naman, nakarating the
Masaya.
Oo.
experience.
Kasi syempre dati sa vlog lang talaga namin nakikita. Tapos iba yung experience na talaga makarating ka dito.
Mm.
Mm.
Tapos makita mo yung um, kung gaano kalayo din nung lugar. Ganun din yung kung gaano kalayo yung um, style ng pamumuhay natin na nasa city as compared dun sa mga nandito sa um, sa
Mm.
Bundok.
bundok na part pa talaga.
Mm.
So, yun. Pero nakakatuwa. It's a very amazing experience overall.
Yeah.
At least na ano nyo na yung yung araw-araw na ginagawa ni Sir Paul.
Yes. Ni
<laughs>
Yes, oo, totoo.
Susan, yes.
Mm. Noon pa kami nagre-request na makasama, pero ngayon, syempre may mga work din kami.
And
So, uh, nabigyan ng chance uh, na makasama.
Mm.
It's one thing to see it on T V. Iba siya sa screen, sa actual na na napuntahan mo siya at na-experience mo talaga at nakita mo yung actual na pamumuhay ng mga, ng mga tao. So we're very thankful for this opportunity.
Yun.
The microphone.
Ayan na naman. May, may, may masaya na naman.
May nanenok na naman ako.
Ayan oh. Ang ganda kasi oh. Dahlia. Ayan. Ito rin oh, maganda din to. So binigay yan ni nanay kay Sir Paul. Itong bulaklak na to. Ang ganda kasi na ano siya. Na namangha si Sir Paul sa ganda ng bulaklak. At binigay naman ni nanay sa kanya. Bagay yan sa P B House. Kain tayo ng saging mga kababayan.
Um, busy, may bata.
Ayan oh.
So minsan nakikinood ka ng YouTube ba?
Tapos na kami mag-vlog.
YouTube? Mm.
Tapos nakikain lang kami ng saging.
Mm. Yeah.
First time nila makakain ng ganitong klaseng saging.
Oo, kakaiba to ah. Masarap to.
Oh, sobrang saya ka na.
Mas masaya na po ako.
Mm.
Ang sarap na.
Ah, teka.
Sarap.
Sarap na saging. Mm-mm.
Sige.
Picture ko kayo mag
Sobrang sarap. Parang ngayon lang ako nakatikim ng ganito kanamis na saging.
Tamis na. Mm.
Ito to.
Talaga.
Yoy, huwag kang magalit ha.
Walang, walang bola yun.
Pwede bang tanggalin mo yung... Sige, yun ang ibabaon nila dyan.
Mm. Ilang taon ka nung ano, nung nagkaroon ka ng ano, symbolism?
thirteen years old.
Tato, thirteen years old. So last, kailan yun? Last year?
Yes.
Ano yun, parang part of the ritual na
Last year.
Mm-mm.
ginagawa?
Oh, kung tatanungin kita, yung pakiramdam mo ngayon, dalaga ka.
Hmm.
Yes po.
Mm.
Akong dalaga.
Oh, oo.
Mm, yan talaga yung gusto mo.
Mm.
Mm.
Pero parang napaka-prim and proper niya naman
Yes.
Mm.
itong
Basta huwag kang lalaking pasaway, yung nakatambay sa kanto na walang ginagawa.
hmm.
Yes po.
Gawin mong maging flight attendant ka.
Gala ng gala.
Tayo ka nga.
Mm.
Yes.
Tangkad ah.
Oh, hindi tatangkad ka pa.
Ang tangkad.
Hmm.
Tatangkad pa yan.
Kung artista ka, sino ka? Sabi mo kanina, yung inaano yung pangalan mo na Yoyoy. Sino ba si Yoyoy?
Yoyoy Villame.
Ay,
Mm.
William eh.
Bilyami. Oh, yung Bisaya.
Yoyoy, William. Ah, yung kumakanta ng Butchike.
Ang butchike.
Butchike. Alam mo yung kanta niya?
Hindi.
Ah, hindi kasi Yoyoy.
Sino nagtawag sa kanya?
Ikaw si uh, Yoyoy Aguila. Ay, ay.
Yayo naman yun.
Yayo Aguila.
Mm, so, pakiramdam mo dalaga ka.
Yes po.
Meron ka ngayon? Ah, meron siya ngayon. <laughs>
<laughs> Na ano? Gets mo ba yung tanong niya?
Hindi.
Hindi niya
Hindi.
Hindi.
maintindihan.
Okay, hindi niya na-gets. Oh, anyway, okay lang.
fourteen lang yun.
Ano? Ah!
Meron po kasi.
Ano?
Ah, gusto niya ng ano.
Gusto mo may boobs?
Mm.
Gusto niya nga daw maging beauty queen.
Okay. So, galingan mo.
Yes po.
Kaya mag-transition.
Kasi ang beauty queen is not just beauty. That's beauty and brains.
Mm, it's brain.
Mm.
Sige na, Yayo. Huwag kang magpapabasa ng ulan, ha?
Yes po.
Dadami.
Ano ibig sabihin nun?
Baka kasi mabasa siya ng ulan, dadami pa siya.
Ay, hindi mo alam yun?
Hindi mo alam yun.
Gremlins.
Hindi ko alam. Ano ba yung Gremlins?
Yung movie na pag nabasa, nagmumultiply sila na parang mga monsters.
Hindi ko alam yun. Hindi ko napanood. Oo.
Kaya ka magpapaulan, ha?
Yes po.
Kasi pag nabasa ka, dadami pa. Ay, mahirapan na kaming i-identify kung sino talaga siya. Si Yoyoy.
Yung totoong ikaw.
Oo.
Mm.
Naniwala pa naman siya, day. Oh.
Ano, wala ka?
Hindi na yan maliligo, day.
Ha? Sa, hindi sa ulan.
Hindi na alam.
Ah, ah,
Parehas kami hindi namin alam yung joke na yun.
Ah, hindi niyo alam.
Ay, hindi niya alam. Tapos huwag kang matutulog na nakaharap sa pinto, ah.
Yes po.
Ha? Sa gilid ng pinto. Okay? Kasi ikaw magiging bantay, ha?
Tsaka sa salamin.
Tsaka huwag kang haharap sa salamin, ha?
Pagtulog.
Nakakatakot yun.
<laughs> Sabi niya, depende po sa humaharap. <laughs> Sabi niya.
Tsaka pag nag-shampoo ka, huwag mong pabulain. Pangit yun. Ha?
Ano?
Ibig sabihin, hindi healthy yung
hindi healthy.
Yung shampoo.
shampoo, mabula lang.
Hmm.
Oo.
Mm.
Ha? After nun, makate.
Mm.
Ano?
Oo.
Para yung mga kasama ko.
Ba't dyan?
Ba't
<laughs> Naisingit pa yan, day.
Ano yung mga sinasabi niyo?
<laughs> Joke lang. Pinapatawa ko lang siya. Kasi hindi siya aware dun sa mga jokes sa
Oo.
Oo.
syudad. Mabuti niya yung mga ganyan kasi wala silang napapanood eh, no?
Oo.
<clears throat>
Hmm.
Okay.
Limited yung ano.
Anong gusto mo? Sapatos, sandals, o may heels?
May heels po.
Hmm.
Papasok ko sa school naka-heels.
Ah.
Ba, hindi ba bawal?
Hindi pwede yun. Bawal
Bawal na.
Bawal pa
yun.
Hindi
siguro.
Kung meron po kayo kami mga okasyon, gano'n.
pinapayagan.
Ay, hindi.
Ah, pag may okasyon, yes.
Siyempre, mas importante yung everyday mong gagamitin.
Mm-mm. Tapos ito ha, gupitin mo ang iyong kuko ha.
Mm.
Yes.
Ayaw ko na makita pagbalik ko na matulis yan ha.
Mm.
Yes.
Huwag magkukulay ng kuko ha.
Mm.
Yes.
Mm.
Alam namin ganyan ka, ha? Pero dapat malinis at
Malinis.
Mm.
nirerespeto ng tao.
Mm, mm.
Kasi minsan kaya naging makasalanan din yung ibang tao sa nakikita nila.
Mm.
Para di ka nila tuksohin, ha?
Yes po.
Tsaka ka na maganon pagka okay na lahat, ha?
Hmm.
Kaya naman sa mga magpahaba ng kuko.
Mm.
Pero pagka yung may pangalan ka na na, ano, ha? Maayos, okay?
Yes po.
Pati yan, linisin mo, ha?
Oo.
Yes po.
Yung yung na ano yung mga ano itim mo dito sa ano? Dahil hindi, yung mga ito, yung dito. Ito, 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 ito. Yung mga black yan.
Sa saging.
Diyan yan, sa kamote, sa saging.
Akala ko may sugat siya.
Tapos lagi ka magsabon para hindi ka magkati-kati.
Yes.
Mm.
Ha? Okay?
Hmm.
Ang aso paliguan para pag pumasok dito hindi kayo mahawa sa kate. Ang manok huwag patulugin dito sa loob ng bahay. Hayaan mo sila sa puno para bukas may pangtinola.
Yes.
Happy ka? Happy?
Ate.
Happy, ah. So, ano name namin? Sige nga. Ano mga pangalan namin ulit?
O, tamo, sponsor mo siya.
Nakalimutan ko na.
Kilala mo siya. Ano name niya? Si Sir. Ano, ano gusto mo itawag niya sa'yo?
Daddy Paul.
Daddy Paul.
Daddy Paul.
Daddy Paul. Ang pangalan niya, Paul Tesalona. Ikaw nga. Ng, ng chat group, makikita mo yung name niya.
Mm.
Tawag mo sa kanya, Daddy Paul. Oo. Oo, yun ha.
Happy
Hmm.
Mic niya.
na?
Isa day.
Okay na ha?
Okay ka na ha.
Okay, thank you so much.
Alis na kami.
Bye-bye.
Oo.
Salamat sa saging.
Asan yung isa nito, day?
Ate, thank you!
Yung isang mic?
Thank you po.
Ayan.
Ate?
Tawagin mo, magpa-thank you lang kami.
Ate, salamat po.
Sige, pagbalik ko na lang siya
Nasaan na sila?
Yeah.
kakausapin.
Yes.
Okay, let's go.
Baka natutulog.
Okay, okay lang. Ito. Thank you very much.
Grabe nga nila ang oras namin sa'yo ha. Isang oras. Ang sa'yo mo.
Mag-aral kang mabuti ha.
Maraming sa yes. Maraming salamat po sa inyo.
Mm, thank you.
Mm.
Oo.
Ang aking pagtrapaw ay naghihintay na sa inyo lang.
Hindi ka na.
Meron pa isa? May isa pa ba?
Pagtrapal.
Let's go. Yan oh, luya oh.
Okay, that concludes our day um, dito sa...
Ang luya. Luya.
Ano pa ng city na to?
Damilag.
Okay, okay, that concludes our
Damilag.
Sitio Damilag.
day dito sa City of Damilag with the interview.
Kanya mo?
Oo, oh, uwi na po.
No.
Thank you po.
Dato.
Dato pa kami.
Salamat. <laughs> Si Dato.
Wa ko ka wa din kaniya kay na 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 ko'y giarigla na problema sa ubos.
Ah.
Kuan may tungod sa yuta.
Ah, okay ra, okay ra.
Na kanang kita man ko silang subida na mo ron kaniya.
Ah, ah, ah.
Uwi na kami ni Jason.
<laughs> Ayan po. Tapos na po kami dito mga kababayan sa lugar nila, ano, Divina.
Umalis na agad kami and uh, thank you so much. Paul, let us see and witness what really is out there in the community happening in reality with the people who need help, right?
Ito yung tatay ni Divina. Oh. Ayan, Dato. Si Dato pala to. <laughs> So tapos na kami mga kababayan at uwi na kami. Yung mga bisita natin. Ayan, at gusto niya uh, gusto kasi nila ma-experience yung ano, yung ginagawa nung kaklase na, nila na si Sir Paul.
And this is definitely na pupunta tayo. Talaga because nakaka-amaze yung feeling.
So gusto nila ma-try din. Kaya ayan, sumama sila sa amin ngayon.
And um, tuwa araw.
So nag-enjoy naman sila sa ginagawa namin ngayong araw na ito.
Yan,
So ito yung mga halaman o yung mga bulaklak na binigay nung mama ni Divina.
Abangan niyo po kami ni Pops T V at ni J R T V sa mga susunod pang upload. Ito po ang channel niya.
So ayan, let's go na.
At dalawang po ng channel ko.
Uwi na tayo mga kababayan.
<laughs>
So maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa susunod. Bye-bye!